Hi guys! So for today's video, ubanan mi ninyo mamalaye. Ah, di ba? So guys, ang pamalaye guys is dugay na jud ni siya nga tradisyon sa mga Pinoy, sa mga Pilipino. So hantod karon naa juy gyapon ingani guys nga nagapamalaye ang isa ka lalaki sa isa ka babae. Alang duha naman. <laughs> Char. So guys, so among pamalayan karon guys is taga Surigao siya guys. So kailangan pa namo magbiyahe Davao to Surigao, di ba? Ana jud ang gugma guys. Pag gugma na gani guys, bisag unsa pa nakalayo guys, ang babae, ang balay sa babae adtuan jud na sa lalaki, o di ba? Ana na siyang gugma guys. So karon guys is naa nami pada. So naa nami diri sa Bunawan guys. Sa Bunawan ni siya nga lugar guys. Mao akong pagkahibalo guys. So ana padulong na na siya sa pagawas sa Davao Road. Davao Road sa basta Davao Highway guys. So among gisakyan guys is nag-jeep lang mi, then nami convoy nga isa ka motor, then isa ka minivan. Oh. Tulo ra mi ka duha ka sakyanan ug isa ka motor lang guys. So naa nami sa Panabo guys, gikat-kat ra jud nako ni siya guys. Then naa nami sa Carmen. After sa Carmen is naa nami sa Tagum guys. Sa Tagum guys, isundoon pa namo ang iyang partner kay para ang iyang partner ang mokon ang motudlo sa mga asa ilang balay guys. Na lalayo kay ang balay. Pero proud gyapon ko guys sa lalaki guys kay bisan unsa kalayo sa balay sa babae kay giadtuan jud niya guys, way pagduha-duha. Then mao ni guys ka ang kauban nako ang iyang family. Then naa nami diri sa Monte Vista ata ni siya guys. O diba, dili siya sure. <laughs> Pasensya na mo guys kay dili kay ko kon sa mga dalan-dalan guys ha. Pagpasensyahin na ninyo. So guys, ang dala ra jud namo guys among kusog. <laughs> Char. So nagdala na jud mig mga lamas ug mga gulay guys. Then ang baboy guys is naa na didto sa Surigao. So didto na lang paliton or dito na lang kwaon guys kasi bawal ibiyahe ang baboy kung wala kay entry pass or wala kay something. So naa nami diri sa Monte Vista guys. So ana jud mamalay guys no, maggasto jud ka, murag gyapon na siya nagpakasal ka guys kay mugasto jud gyapon kag handa, gasto gyapon kag kwarta kay kailangan nimo sakyanan or kung layo man ang imong partner kailangan jud mo sakyanan para diri sa mo nag-arkila lang mig jeep ana. Then mao na ni guys is nag-stop over mi diri kay para mga maniod to kay unsa ni mga oras, mga alas 12 na ni siya guys sa udto. So naniudto sa mi diri, then nangihi para kuan para ang pagbiyahe dili na putol-putol no. Then after na guys nagbiyahe na pud mi. Then Ana gid na siya, guys, no, gasto jud kayo basta magmamalayi ka. Labi na, guys, kung kaslo no, magkasal mo, guys, is gasto jud kayo na. Then makita ninyo diri, guys, unsay kuan sa pagpamalayi, guys. Then first time po na ako nakakita ing ani. First time, guys, ha, kay never ko naka-experience na namalayi. Char! Kay diretso na mi kasal, guys, wala na pamalaye pamalaye. Char! So guys, hapit-hapit na jud ta sa tinuod, no. Char. So natay naagihan diri, guys, nga mga tulay, daghan jud ta maagihan mga tulay or mga guba nga tulay, guys, labi na ngani nga ginaayo-ayo pa kay naa juy mga na uso jud ang baha diri, guys. So di ba? So nag-stop over na po mi, guys, kay nangihi mi, nangihi ang mga auntie day kay kaion kayo. Then after ani, guys, oh, di ba, naa po yung makita nga giayo nga kalsada or tulay, guys, kay bahaunon jud ni and landslide gid kay na siya diri nga mga diri nga lugar nga Davao del Norte nga pasulod na sa kwan. O mao ning mga tanom nga kalamansi, guys. Ano, bongga pod kay ilang mga tanom diri, guys, kay puro mga kalamansi, di ba? Lami ba kay ng kalamansi? Tambal sa ubo, o di ba? Then naa poy mga rubber tree diri, guys, sa atong maagihan, mga kana, mga coconut tree, mga banana tree. So naa na pud ta naagihan diri nga ginaayo nga kalsada. Then mao na ni, guys, ambot kung asa na ni nga lugar, guys, wala na ko kabalo. Ang biyahe namo, guys, is 5 to 7 hours. Then mao na ni, guys, pasulod na ni diri sa Bislig City. Mao na diri pasulod Bislig City na na diri siya, guys. Then gamay-gamay na lang gid, guys, hapit na gid mi sa tinuod, guys. Hapit na jud. After ana, guys, naa pa jud may maagihan nga ngani siya nga tulay. Di gwapo kay, guys, ilang dalan diri, guys, na makaano kaayo kay dako kay ilang dalan pero gamay lang nagaagi, no. So naa na diri mi sa Labisma. Oh, I love Labisma, asa na siya. Then after 25 years siya, naa na mi diri sa Sitio Suwa. Oh, mao na na diri ilaha, guys. Then after ana, guys, nagluto na pud mig pugita, di ba? Pag-abot pa lang luto ng pugita, guys, kay gigutom na mga ante day. So nagluto mig pugita, then nagluto pod sila crabs. Pero wala ko kabalo unsang klase ni siya nga crabs, guys. Pero lami siya, guys, promise. Tambok kay ilang crabs diri. Mao na siya, guys. Yum yum. Then mga mura lang kay ilang mga isda, mga crabs diri, guys, mga pugita, mura lang kayo zay. Diri sa Sori. So mao na silang mga angkol, nagsugod na sila init og tubig zay, o di ba? Na kay para sa baboy unya. Then naluto na jud ang pugita, guys, pero unya pa naman siya kaunan, guys. Then mao na nang uban, guys, sa mga haggard sila ante, mga haggard versus sa mga lapyo era da. Haggard pa mi ana, guys, kay sayo kami nagbiyahe. Then after ana, guys, is kuhaon na nila ang baboy diri sa tangkalan. Tangkalan? Basta tangkalan na sa mga guys. Kuhaon na nila, guys, kay ilahang imatada para ugma. Ug unyang gabi di ay kay para mangaon mid ba, di ba? Ana man na siya, guys. Then after, guys, ang uban na, guys, is nagtabang-tabang ng uban ng wag kahoy, nagdaob og kwan, kahoy kay para panginit og tubig. Tabangay na, guys, ana gina, guys, basta mamalaye, guys, tinabangay, dili magtinamad diri, char. Bawal ang tamad diri, char. So mao na ang baboy, guys, luoy kay ang baboy. <laughs> Char. Pero lami kay ang baboy, guys, as in. Basta Bisayang baboy lami kay, guys. Ana. So ilang nang gipatay ang baboy, guys, pasintabi sa mga brother and sister nato nga Muslim. So, pasensya na kaayo ha. So abangan ang part 2, guys. Bye.